Hello, good morning mga kapaps. For today's videos mga kapaps, magtanim tayo ng saging mga kapaps. Kasi yung unang tanim ko, yung kalabasa, ay hindi nabuhay mga kapaps. Kaya ang ginawa ko, taniman na lang ko ng saging mga kapaps. Kasi sayang yung taniman mga kapaps at kapag walang tanim. Kaya samahan niyo ako mga kapaps, magtanim tayo ng saging. Saging na lang itatanim natin. Hindi naman nabuhay yung ating kalabasa. Taniman natin ng saging.
Taas kasi dito eh. Las. Aray. Tanim tayo ng saging. Ito. Pantay. Para pagdating ng araw, meron tayong saging. Saging na latundan to mga kapaps. Ating tanim kasi yung kalabasa natin, nadismaya ako dito. Wala din nangyari sa tanim ko na kalabasa. Kaya taniman ko na lang to ng saging mga kapaps. Patalo ako sa kalabasa ko. Buhay naman yung iba, kaya lang parang ayaw lumaki. Ang dami kasing pamiste. Naatake din ng mga insekto. Kaya taniman na lang natin ng saging. Kaysa naman mabakante itong lilinis natin. Mag-antay tayo sa wala. Buti pa ito, saging na lang. Marami na akong natanim mga kapaps, hanggang doon na. Puro latundan. Pakita ko mamaya. Tapos yung natira dito, mayroon akong hunol na papaya doon mga kapaps. Taniman natin ng papaya. At mabubuhay na yung hunol natin doon. At pwede na rin sila lipat yung iba. So unti-untiin na natin pagtanim ng papaya. So ngayon, saging muna. So sayang. Isang taon lang to. Mamunga na tong saging natin mga kapaps.
Medyo lalim-laliman natin kasi bangin to eh. Hindi matumba yung saging natin. Pwede na yan. Kunin na natin dun sa baba ating saging. Yan, saging. Mamunga ka ng malaki, ha. Puro latundan to, mga kapaps, ang aking tanim. Magtatanim din ako ng saba. Marami doon. Doon sa baba banda ako magtanim. So dito, latundan. Yun, mamunga ka ng malaki, ha.
Di ba? Saging na. Kaya na lang tayo ng bunga. Mamaya, kukuha pa ako doon. Hihingi pa ako doon sa tiyuhin ko, marami pa doon. Sa mga isang plat pa. Para yung natira is papaya na lang to, mga kapaps. Kasi marami na akong natanim na saging. Paakyat kasi ito eh. So marami na akong natanim na saging, mga kapaps. So yan, hanggang doon yan sa likod ko. Doon sa dulo. Yan, di man na ano yung kalabasa ko. So dito tayo sa saging babawi, mga kapaps. So laban-laban lang. Sipag-sipag lang. Ayan oh, marami na tayong saging na tanim, mga kapaps. Kasi tatlong araw, pa tatlong araw ko na ito natanim eh. Ayan, mga kapaps. So tingnan nyo, mga kapaps, ipakita ko sa inyo yung tanim ko. So ayan, mga kapaps, oh. Ayan. Mga tanim ko na saging. Ayan, marami na yan. Punta tayo dito kasi wala na akong itatanim. At balik na tayo doon sa baba. Maghanap na naman tayo ng itatanim natin ng saging. So ayan yung mga saging ko. Natanim pababa. Kasi yung kalabasa ko kasi wala din nangyari sa aking tanim na kalabasa. Kaya taniman ko na lang ng saging. Ayan, marami na akong saging na tanim. So ayan oh, kalabasa ko. Wala rin. Kaya taniman natin ng saging to, mga kapaps. Pag nabuhay naman tong kalabasa natin, walang problema. Ayan. So, kaya at least nakapagtanim tayo ng saging. So ayan. Tanim natin ng saging, mga kapaps. So yung doon pa, konti na lang natira. Pero may hunol ako na papaya doon. Pag hindi, wala na akong saging na makuhaan, so papaya na naman itatanim ko dyan. Pero dito sa gitna ng saging, lagyan ko rin to ng papaya, mga kapaps. So, yan, tanim natin na saging, marami na.
Yung kalabasa natin kasi wala, kinain din ng daga. Tapos tinira din ng mga insekto. Oh, mayroon natira dito, oh. Ayan siya, oh. Ayan, kalabasa. Andoon pa, oh. Mayroon din doon. Pero buhay naman yung iba. Pero tinaniman ko na lang ng saging. Ayan, tanim natin na saging. So marami na rin. Taniman natin ng saging para pagdating ng araw marami na tayo, po na lang tayo. Mag-alaan tayo ng bunga ng ating tanim na saging mga kapaps. So ayan, marami na tayong tanim na saging mga kapaps. Dito sa aking kaingin na tinaniman ko ng kalabasa na walang nangyari. <laughs> Ay nako, diskarte na lang to. So dito mayroon din akong tanim na upo. Diyan. Ayun oh, may mga upo tayong tanim dyan. Sa kapatula. Andiyan. Ang yung upo ko. Ayan. Yun, paakyat na. Saka patula, mayroon din tayong patula dyan na tanim. So, dito, saging na. Tapos doon sa pinakababa, may mais ako doon. Magpanggas din ako ng mais pagkatapos ko dito magtanim ng saging mga kapaps. Ayan, ang ating sagingan. So marami na. Yan, marami na tayong tanim na saging. Yan. So, ganun dito, tiyaga-tiyaga lang sa bukid. Kahit anong pwede itanim, tanim tayo. Ayan. O, di ba? Marami na tayong saging na tanim. So, hanggang dito na lang to mga kapaps. Bye bye mga kapaps. And God bless po sa inyong lahat. At ingat-ingat po tayo kasi binaha po tayo dito nung July 18, no isang araw. Ang lalim, inabot yung garden ko dun sa baba mga kapaps, inabot ng baha ang aking kubo. So andyan na yan, na-upload ko na ngayon lang kasi ngayon lang tayo nakakasignal. Ayan, tingnan nyo na lang dyan mga kapaps. So bye bye mga kapaps and God bless po. Bye bye, ingat po tayong lahat.